Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ang buong akala nga nitong si Leilani at ng kanyang biyanan ay mapagkakatiwalaan nga talaga itong ang si Attorney Adrian, ngunit nagkamali nga sila dahil nga sa pagmamahal nitong ngang si at Attorney Adrian dito nga kay Sharlene ay hindi nga niya ginawa ang nais nga nitong si Leilani mangyari na maikulong ito ngang si Divina at malaman ni Sharlene ang katotohanan. Ang ginawa nga nitong si attorney ay nakipagsabuwatan siya ngayon dito nga kay Divina na hindi malalaman ni Sharlene ang katotohanan kung hindi nga bibitawan nito ngang si Divina si Raymond para nga hindi mawala itong si Sharlene sa kanya dahil ganoon nga daw niya ito kamahal. At dito ay tuwang-tuwa naman ang bruhang si Divina dahil nga naging kakampi niya si Attorney Adrian na dati nga ay kumakalaban sa kanya, at ngayon nang dahil nga sa pagmamahal nito ngang si Adrian dito nga kay Sharlene ay maaari nga ngayong mapahamak ito ngang si Divina at ito ngang si Leilani dahil nga sinabi na nga nitong si Attorney Adrian kay Divina kung saan nga naroroon at matatagpuan nga itong si Leilani na kung saan nga ay itinatago ng kanyang biyenan, kung kaya't dito nga ay magkakaalaman at magkakabunyagan na nga ang lahat. Kaya dito si Attorney Adrian ay hindi kakampi at ito nga ay nakipagsabuatan nga kay Bruhang Divina. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!